So yung gap na yun, kailangan ipaliwanag sa taong bayan para maunawaan nila kung ano man ang nangyari noon, na kung sasabihin nila, nakaligtaan nila, kung ganot ilang, ilang pages yung nakaligtaan nila, sobra naman yata yun. Tapos uh, ang mga senador at mga miyembro uh, ng uh, House of Representatives na nandoon, ay siguro naman binasa nila yon. At kung binasa talaga nila yon, makikita nila na meron talaga mga blank space. So, sana at that point in time, ginawa na nila ng paraan na hindi aabot sa ganitong sitwasyon na ang daming katanungan ng taong bayan patungkol sa uh, twenty twenty-five national budget natin na aprobado na ng presidente, subalit merong mga pag-aalinlangan, merong mga kuro-kuro, merong mga